Sa pagsasara ng palasyo sa issue ng Garci tapes, isang bagong pangalan ang lumutang kaugnay ng higit 5 buwang palaisipan. Sino ang nag-utos ng kontrobersyal na wiretapping?
Hello? Hello, ma'am. Okay, mas mataas siya, pero mag-compensate sa Lanao yun.
So will I still lead by more than 1M? In the 24 elections, I won the elections. The elections were credible and they had 100, hundreds of foreign observers there, and all the exit surveys said that I won the election.
There is a group of cadets, I don't know how many of them, who believe that the president is guilty. During the informal conference in the headquarters, Joint Task Force now, Personal Brigade, he told us to support
Na I won fair and square in the last election.
Sa dinami-dami ng mga nagsusulputang ebidensya at pagpapatotoo na lutong Macau daw ang huling presidential election, kung sino-sinong kusinero ang itinuturo. Sa kauna-unahang pagkakataon, isang grupo ang umamin sa pandaraya at isinabit si First Gentleman Mike Arroyo bilang may pakana umano ng lahat. Nang humarap sa Senado, ikinumpisal ni Michelangelo Susi ang kanyang naging papel sa panunuhol umano ng Malacanang sa mga election officer at pagdodoktor sa resulta ng halalan sa Mindanao. Si Susi ay pamangkin ng nagtatagong COMELEC Commissioner Virgilio Garcillano at tauhan ni Presidential Liaison Officer for Political Affairs Joey Rufino. Ayon kay Susi, mga boto sa Lanao del Sur at Maguindanao ang pinakialaman at ginamit na pantapal daw sa malaking lamang ni Fernando Poe Jr. kay Pangulong Arroyo sa Misamis Oriental. Hindi basta lamang ang hanap umano ng palasyo, isang kapanipaniwalang panalo ang nais daw ng Pangulo.
Kasi may target talaga yun na almost kailangan more than 1 million eh. Yun talaga yung target.
Maraming grupo daw ang kumilos upang ayusin ang resulta ng eleksyon para sa administrasyon.
Alam ko, First Gentleman, may grupo siya. Hawak niya lahat yung sektor na yun na ano eh.
Sa kauna-unahang pagkakataon, nangumpisal na ang mga taong nasa likod umano ng sinasabing pandaraya sa eleksyon sa Lanao del Sur, Sultan Kudarat, Sulu, Tawi-Tawi. At ang iniusong arkitekto ng lahat ay walang iba kundi si First Gentleman Mike Arroyo.
Si First Gentleman ang nakasakay ng chopper actually. Ang totoo, yung boss namin ang nakasakay doon. Si Judge Moner.
Si Lomala Makadaob ay miyembro ng Lanao del Sur Unity Movement for President Gloria Macapagal Arroyo. Ito daw ang grupo na binuo ni Judge Nagamura Moner ng Wao Bumbaran Sharia Court at minanduhan ni First Gentleman Mike Arroyo para mandaya at tiyakin ang panalo ng Pangulo sa Lanao del Sur, Sultan Kudarat, Tawi-Tawi at Sulu. Mariing itinanggi ng tagapagsalita ni First Gentleman ang mga alegasyon ng pandaraya.
Tumutulong din siya in a way. Eh, over ba naman natin sabihin, paano naman gagawin? Eh, asawa itong kandidatong presidente, eh, kung yung mga ibang tao lamang, eh, nakikitulong, hindi ba higit na lalong dapat na tumulong naman ang kabiyak ng puso ng tao?
Nagpakita si Makadaob ng litrato ni First Gentleman kasama ang Lanao Unity Movement bilang patunay na hindi peke ang kanyang grupo. Sa Jolo daw nadestino si Makadaob at nagtagal siya doon ng mga 5 araw dahil kailangan niyang tiyakin na panalo si Pangulong Arroyo sa Certificate of Canvass. Follow-up operations lang daw ang kanilang ginawa dahil tagilid ang tayo ng Pangulong Arroyo. Dagdag na 30,000 pesos hanggang 50,000 ang padulas umano sa mga election officers, depende sa dami ng botante sa lugar. 10 piso ang bayad daw sa bawat botong idadagdag para makahabol si Pangulong Arroyo. At 20 pesos naman sa bawat botong ilalamang niya kay FPJ. Isang opisyal ng gobyerno na noon lamang niya nakilala ang inabutan ni Makadaob ng pera. Ang opisyal ay lumapit sa mga election officers at iba pang kasamahan kaugnay ng misyon ni Makadaob.
Punta kami doon para gawin namin para manalo Gloria Macapagal Arroyo.
Pinatototohanan ni Wahab Batugan ang salaysay ni Makadaob. Dating election officer, isa ding miyembro ng Lanao Unity Movement si Batugan. Siya din daw ay kasama ni Judge Moner at naatasang ayusin ang resulta ng eleksyon sa Lanao del Sur.
Pinapunta kami doon ni Judge Moner. We meet some election officers, talk to them, kung paano namin gawin yung pagkakap, kung paano mananalo si Juan.
Ang mga taga-Comelec at iba pang opisyal na kinakausap ng mga emisaryo ni Moner ay una nang tinimbrehan daw ni Comelec Commissioner Virgilio Garcillano na may darating na mga taong may dalang pera.
We talk to them para balik tayo ng COC, ganun. Hindi namin ginawa sa kwan, COC yun. Binigyan lang kami, nagbigay lang kami ng pera.
Mga 1 million pesos daw ang dala nilang pera sa Marawi City para sa buong Lanao del Sur.
Yung pera galing kay Kuan, Judge Moner yun.
Aha. At tinanong niyo po kay Judge kung saan po nanggaling yung pera.
Tinanong namin, pero sabi niya kay First Gentleman siguro.
Kung minsan ay sa harap umano niya mismo ginawa ang pagreretoke ng COC tulad na nangyari sa mga bayan ng Bumbaran at Wao.
Sino po nanalo doon?
Si Jimmy. <laughs>
Kung hindi po nagkadoktoran, sino po dapat nanalo?
FUG siguro.
Sa pagkanta nina Makadaub at Batugan at pagdawit sa pangalan ni Ginoong Arroyo sa dayaan sa eleksyon, hindi nila itinatago ang hinanakit sa First Gentleman. Pagod na raw sila sa paghihintay sa pangako ng Malacanang at pangungulit kay Moner.
Bigyan daw niya kami ng ano, yung better life, magtatrabaho kami sa gobyerno kung sakaling manalo siya, no? Pero hanggang ngayon wala pa rin.
Nag-follow up po ba kayo sa request niya?
Oo, nag-follow up kami, nagsulat kami sa kanya tapos walang no reply.
Inamin ni Moner na kahit hindi na siya ang opisyal na pinuno ng Lanao Unity Movement, malakas pa rin ang kanyang impluwensya sa grupo.
They seek my advice, and I always tell them, number one, we should be patient. Number two is that we should stand also for the truth.
Kung ano sa dalawang payo niya ang sinunod ng kanyang mga kasamahan at kamag-anak, nangako si Judge Moner na magsasabi ng buong katotohanan sa tamang forum at sa tamang panahon.